Hi, ito nga ang first ano ko, di ko alam. <laughs> At ito, ang baby, yung kinakalaro ko. Tapos, ayan, nakatulog ako. <laughs> Kaya yan, naglalakad na lang ako. Tapos, ayan, papakita ko sa inyo kung anong itsura. Ayan. Oh, di ba? Ang daming tao niyan. Meron pa sa living room. Tingnan nyo. Oh, di ba? Tapos pinsan ko. Papa, pinagtitripan ko. <laughs> Kaya yan, naglalakad na lang ako. Tapos biglang nadapa ako. <laughs> Nakarma ako. Tapos ayan, papakita ko sa inyo ulit. Ayan, pinsan ko. Tapos ayan, mama ko yan. Oo. Naglakad yung ano ko, pinsan. Tapos ayan, ilalove ko mama ko. Sasali ko siya sa vlog ko. Ay, vlog ba to? Tapos ayan, yung baby pinapasayaw ko. Oh, pero nag-ano lang, palakpak. <laughs> Tapos tignan nyo, oh, kung gaano karaming tsinelas. Ang dami. Tapos kainan na. Oo. Chicken at kanin yung gusto ko. Ay, nakalimutan ko pala kung kaninong birthday pala to. Sa lola ko yata to. Ay, sa lola ng pinsan ko, hindi ko alam. Tapos ayan, tinu times speed ko kasi masyado matagal to. <laughs> Oo, tapos tignan mo. Kain-kain lang. Pero hanggang ngayon, gutom pa rin ako. <laughs> Ayan, kain-kain lang. Ay, gutom talaga. Parang gusto ko kumain ah. Tingnan mo, nanay ko na sa ano, likod ko. Gutom na gutom talaga ako. Ay, wait lang, naka-video pala. <laughs> Tapos ayan, hindi ako natingin sa camera. Kala mo talaga, hindi ko nakikita. <laughs> Parang nakakapagod to ah. <laughs> Tapos, tingnan mo, ito, pinsan ko. <laughs> Pakita ng pakita sa camera, oh, parang baliw. <laughs> Ako na magsalita, nakakapagod na. Tapos tignan mo, pinsan ko, oh. Naku po, inaasar yung vlog ko pa. Parang baliw talaga. Tapos ayan, napansin nung pinsan ko or kaibigan ko, hindi ko alam, Yung vlog ko napansin niya. Tapos ayan, ang init ng kanin kasi kung nag-round 2 ako. Ay hindi, round 3 pala to. <laughs> Yan yung pinsan ko. Tapos ayan, kumakain na lang ako na parang walang nangyari. <laughs> Tapos kitang-kita mo sa itsura ko. Patay gutom. <laughs> So habang kumakain lang tayo, may sasabihin ako sa inyo. Meron akong sakit pero hindi lang normal na sakit. Hanggang buhay kong sakit to. Wait, pero bago ko i-continue, may papakita ko sa inyo. Binibihisan yung ano ko, baby. <laughs> Pero balik na tayo sa topic ko. Nahulog yung cellphone ko. <laughs> Yung sakit na yon ay hanggang buhay kong sakit. Alam niyo kung ano yon? Ano yon? Sakit na mapayat. Akala mo nakain lang ko ng konti pero hindi. Parang mas marami pa yung kinakain ko sa inyo. Ay naku, malala talaga sakit ko. Mapayat lang talaga ako. Yung akala mo parang maraming konti lang kinakain ko pero marami talaga. Hindi ako tumataba lang. Hindi ko alam kung bakit. Pero nung one time nanonood ako, sinabi nung ano, pinapanood ko, sakit daw yon. Yung kumakain ka ng marami pero mapayat ka. Diba? Sabi ko sa inyo, malala yung sakit ko eh. Hanggang buhay to. So hanggang buhay akong mapayat. Naku po. Joke lang, di pa ako tapos. <laughs> Kitang-kita niyo sa ano ko. Gutom. Sobrang sarap kasi. Galing Jollibee pa naman yung ano, chicken. Tapos nakita niyo, di ba? Na ano, naggumawa ko ng help sign gamit kamay ko, pero hindi yon. May ina-imagine kasi ako, may ini-imagine ako. Kaya tumawag ng pulis. May ina-imagine lang ako kaya di ko na-resist na gumawa ng ano, help sign. Tapos ayan, kukuha ko ng drinks kasi busog na ako. Pero isasali ko pinsan ko din. Isang pinsan ko pa. Ayan, kumuha na ako ng drinks, Royal. Tapos ayun, nakikipag-usap lang ako. Ay, usap. Usap pala. <laughs> Nakikipag-usap lang ako sa mga iba kong pinsan. Nag-i-English kami kasi ayun yung ano, Sila. Parang nasa Amerika sila. Pero hindi ah, nagtatagalog din sila. Ano lang, nag-i-English lang sila talaga. Ayun, usap-usap lang. Tapos ayan, may inom na ako. Tapos, sinasabi ko sa pinsan ko, mas okay yung itsura ko pag ano, nakataas yung ulo ko. Ayan, kinakausap ko na siya.
Pero baka sabihin nyo na nang-iinggit ako.
Okay yung mukha ko pag nakataas yung camera.
Hoy, bakit ko maiinggit?
Kasi pag nakababa, mukhang itlog
Eh, ako. So, skip na muna natin yung mga ibang videos.
Ayun, oh.
Kasi yung ibang videos, kumakain lang ako.
Nakikipag-usap lang ako. Ayan. Yung buhok niya, curly. Kitang-kita niyo yung mata niya, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Inaano niya yung ano. Eh, wag daw ako tumingin sa camera kaya natingin na lang ako sa juice. Tapos, ayun. Nag-happy birthday sila biglaan. Ayun pala, binibigyan ng pera. Yung ano, birthday na lola. Sana ganyan din yung ano ko. Birthday. Ayun, balik na tayo. Ayan. Ano lang ako, tumitingin. Kasi matagal na akong hindi nag-video muna. Oh, tapos gumawa ako ng ano, John Cena face. Ayun lang. Thank you.